Nagtatalo-talo ang maraming netizens matapos mapanood ang video ni Philmar Alipayo, fiancé ng dating aktres na si Andi Eigenmann. Habang may kausap na babae na pakiramdam ng marami ay malinaw na nakikipag-flirt siya dito. Pero ano nga ba ang katotohanan sa likod ng viral video na ito at ano ang side of the story ng mga taong involved? Panoorin natin. Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang viral video ng TikTok content creator na si Crissa Liaging dahil sa pag-uusap nila ni Philmar Alipayo nang magkita sila kamakailan sa isla ng Siargao. Mababasa sa caption ni Crissa, "For how many weeks staying here in Siargao, finally I saw you." Mapapanood sa video ang malapitang pag-uusap nina Crissa at Philmar na hindi sinang-ayunan ng mga netizens na nakapanood nito. Malinaw umano na may flirting na nagaganap sa pag-uusap ng dalawa na mali, considering engaged na si Philmar kay Andi at may mga anak pa silang dalawa. Sa video ay nakatopless si Philmar habang pinaglalaruan niya ang kanyang t-shirt na nakasabit sa kanyang leeg. Ayon sa isang commenter, naka-cross arms yung girl. Meanwhile, si Philmar throwing his flirty looks and leaning in. May pag-stretch pa ng katawan, opening up his body to the girl. Pati yung pag-touch-touch ng legs niya, he keeps entering her space. Say pa ng isang netizen, panay taas ng kamay Philmar, pinapatakam talaga sa abs mo, gigil mo ako eh. Habang nakiusap naman ang fans na huwag sanang saktan ni Philmar ang puso ni Andi. Makalipas ang milyong-milyong views nito sa TikTok ay dinilit ni Crissa ang video, pero nire-upload din niya makalipas ang ilang saglit. Ayon sa ilang netizen, sila ang nasasaktan para kay Andi matapos nilang mapanood ang video. Kahit pa umano sabihing tropa lang ang dalawa at nag-uusap lang, ay iba pa rin daw ang mararamdaman kung ikaw ang asawang babae ng lalaking gumagawa nito. Bukod dito ay hindi nakaligtas sa matatalas na mata ng netizen ang umano'y dalawang beses na pag-slide ng braso ni Philmar sa harap ni Crissa. Alam na alam daw nila ang ginagawang ito ni Philmar. Di nagtagal ay naglabas din ng kanyang pahayag ang babaeng nag-upload ng video, si Crissa Liaging na may TikTok name na Criss Habibi. Pakiusap niya na huwag silang gawan ng issue ni Philmar, lalong-lalo na't wala naman daw laban ang ganda niya kumpara sa ganda ng fiancé ni Philmar na si Andi Eigenmann. Matatandaan kamakailan lang ay kumalat ang isyong di umano'y hiwalay na sina Andi at Philmar, makalipas mapansin ng netizens na hindi kasama ni Andi at ng kanilang mga anak si Philmar nang sila ay magbakasyon sa Japan kasama ang kapatid ni Andi. Nang makauwi sa Pilipinas ay nagpost agad si Andi ng picture na magkasama na sila ni Philmar at pinutol ang pagkalat ng balitang hiwalay na sila. Inilagay ni Andi sa caption, "Kami pa naman."
Samantala, sa kabila ng mabilis na pag-viral ng umano'y flirting video ni Philmar at Criss Habibi, ay nananatiling tahimik sina Andi at Philmar sa naturang issue at hindi pa naglalabas ng pahayag tungkol dito. Ano pong masasabi niyo sa viral video ni Philmar kasama ang content creator na si Crissa Liaging? Normal lang ba ang kanilang pag-uusap para sa isang magkaibigan o malinaw na may flirting na nagaganap? Share your comments below.